Makalipas ang ilang sandali, nadala na rin si Lin Xin sa kuta ng mga kriminal. Pagdating nila roon, inutusan siya ng lalaki na bumaba ng van, at sumunod agad si Lin Xin. Nasa likod ng boss ang tindero, ngumiti at pinuri ng tindero ang boss at sinabihan na magaling talaga siya rito. Tinanong ng boss kung siya ba iyon ang Samira sa tindahan ng Jade ng tindero, at biro pa na mukhang mahina lang siya. Nang makita ni Lin Xin ang tindero, nagulat siya, hindi niya inaasahan na makikita pa rin niya ito. Tinutukan siya ng tindero ng daliri at pinagtawanan, tinawag siyang Chinese kid na feeling cocky, at sinabing ngayon ay nasa kamay na niya ito. Hiniling ng tindero kay Boss Dao Fuo na bigyan siya ng kutsilyo, ngunit hinawakan ni Boss Dao Fuo ang balikat ng tindero at pinaalalahanan tungkol sa usapan. Sinabi nito na huwag magmadali, pagkatapos niyang maalisan ng huling sentimo si Lin Xin, saka pa lamang ibibigay ni Dao Fuo ang susunod na bahagi ng kasunduan. Habang pinagmamasdan ni Lin Xin si Boss Dao Fuo, nag-isip siya na sa datos ng Feixiang Company, isa raw itong mataas na pinuno ng Feibang, hindi niya inakala na makikita niya rito ang utak sa likod ng pabrika ng pagpoproseso ng mga organo, si Dao Fuo mismo. Lumapit ang tindero ng may kaiabangan at tinanong si Lin Xin kung alam ba nito kung ano ang mangyayari kapag nagalit siya dito. Sinabi niya na ihahain nila rito ang pinakamakitid na sakit sa kanyang buhay. Ilang sandali pagkatapos, dinala si Lin Xin sa loob ng kuta. Inutusan ng mga tauhan ni Boss Dao Fuo ang mga dinukot na lalaki na pumila sa kaliwa at ang mga babae sa kanan at sabihing ayusin at itala ng maayos ang mga magagandang babae. Habang pinapasok ang mga babae, pinagsabihan ng lalaking may itak na magpakabait. May isa pang lalaki na pinainom ng hindi kilalang gamot ang isang babaeng nasa unahan. Pagpasok nila sa gitna ng lugar, nakita ni Lin Xin kung saan kinukuha ng mga kriminal ang mga lamang loob mula sa mga biktima nila upang ibenta. Habang naglalakad, tinanong siya ng isa sa mga kriminal kung natatakot na ba siya, at utos na ibigay ang bank card at tumawag sa mga kaibigan at pamilya para magpadala ng pera. Mabaril ang boses ng tindero kay Lin Xin na baka maiiwasan pa niya ang ilan sa sakit kung makikipagtulungan. Nakita ng binata ang pagtawa ni Lin Xin, lumapit siya sa likuran nito at sinabi na kaya pa nitong tumawa sa ganitong sitwasyon. Seryosong sinabi dito ni Lin Xin na may magandang plano siya. Naalala niya ang gadget na naipasa niya dati sa pulis, isang espesyal na tracker na may patong na nag-i-isolate ng signal, kaya titingnan ng mga detector ito na parang metal na butones lamang.
Sa oras ng panganib, titingnan, tatanggalin ang patong na iyon at agad nilang matutunton ang lokasyon, at mag-uumpisa agad ang operasyon ng pagliligtas. Ngunit ngayon, naisip niya na masyadong madali para lamang ihatid ang mga trafficker sa pulis ng Myanmar. Plano niyang una silang pintasan ng paisa-isa, saka tatawag ng pulis. Bumuo sa isip niya ang madilim na desisyon, pahihirapan niya silang lahat bago tuluyang tawagan ang mga pulis. Sabi niya sa sarili na sisimulan na niya ang nangungunang sampung pinakakaganap at mabagsik na parusa ng Qing Dynasty pa sa kanilang lahat. Makalipas ang ilang sandali, tumigil sila sa paglalakad. Utos ni Boss Dao Fu na tigilan na ang pakikipag-usap at simulan na ang pag-torture. Agad sumunod ang isang binatang lalaki, itinutok niya mula sa likod ang baril kay Lin Xin at natatawang sinabi na gusto rin niyang makita siyang sumigaw. Agad naman kinuha ni Amang ang isang bakal na ininit niya ng husto at inilapit sa mukha ni Lin Xin, saka tinanong kung ano ang pin ng bank card niya. Ngumiti lang si Lin Xin at sinabing lumapit ng kaunti, sasabihin niya. Nagbabanta si Amang na kung may tusong gagawin siya, susunugan niya ang noo nito. Biglang sinakal ng binatang lalaki ang leeg ni Lin Xin at itinutok ang baril sa ulo niya, utos na huwag magtangkang magloko. Sa isip ni Lin Xin, lumapit lang ng kaunti, tatlong segundo lang ang kailangan para maisakatuparan ang plano. Ngunit hindi niya natapos ang iniisip nang biglang putulin ang kwintas na ibinigay sa kanya ni Wei Shuman, bumagsak ito ng malakas sa sahig. Napatingin si Amang sa nahulog, nagulat din si Lin Xin. Agad pinulot ni Amang ang kwintas at kinakabahang tinanong kung bakit iyon nakasabit sa kanya. Napansin din ni Boss Dao Fuo ang nangyari, mabilis niyang itinutulak palayo ang binatang tumutok ng baril. Sa mismong sandaling iyon, biglang bumukas ang pinto at pumasok si Wei Shuman kasama ang kanyang mga tauhan. Seryosong tinanong ni Wei Shuman kung sino ang nang-ahas manakit ng kanyang mga tao. Dahil sa biglaang pagdating ng maraming kasama ni Wei Shuman, nanahimik ang buong lugar. Tinanong ni Wei Shuman si Lin Xin kung nasaktan siya. Nagulat si Lin Xin sa pagdating ng babae, napabuntong hininga siya at sinira ang posa sa kanyang kamay. Dismayado niyang sinabi kay Wei Shuman na dumating siya sa maling oras, halos magsimula na siyang maghasik ng dugo nang maabala siya. Ngumiti si Wei Shuman at nagtanong kung naaga ba niya ang kasiyahan niya. Kalmado namang sinabi ni Lin Xin na pababa-baba lang iyon, ilang tapunan ng mga duwag.
Sa nakita niyang tapang ni Lin Xin, naisip ni Wei Shuman na may tapang ang batang ito. Dahil doon, bahagyang tumaas ang pabor ni Wei Shuman kay Lin Xin, nadagdagan ito ng isang porsyento. Mayabang na ipinahayag ni Boss Dao Fu na kaya pala matapang si Lin Xin ay dahil kasama siya ng Boss Lady. Galit namang sumigaw ang tindero nang makita si Wei Shuman, sinisisi ito na siya raw ang nagplano ng lahat para lokohin siya. Hinarap pa nito si Boss Dao Fu at sinabi na huwag na itong maging magalang sa babae. Sa narinig ng mga tauhan ni Wei Shuman, agad silang nagalit. Isa sa kanila ang sumigaw ng babala habang sabay-sabay nilang itinaas ang kanilang mga baril at itinutok sa grupo ng tindero. Mariin niyang ipinahayag na walang karapatang bastusan ng mga ito ang kanilang boss lady. Tahimik ngunit matapang na tumugon si Boss Dao Fu habang sabay ding nakatutok ang mga baril ng kanyang mga tauhan sa grupo ni Wei Shuman. Ipinahayag niyang huwag nilang isipin na natatakot siya. Sa tensyon ng sandaling iyon, malakas na sumigaw si Wei Shuman sa kanilang lahat na ibaba ang kanilang mga armas at pinaalalahanan silang huwag kalimutan ang mga patakarang itinakda ni Brother Chano. Narinig iyon ni Boss Dao Fu kaya agad niyang ikinumpas ang kamay bilang senadoryas sa kanyang mga tauhan na umatras. Sinabi niyang pagbigyan na muna si Wei Shuman. Dagdag pa niya, magsisimula na ang pagpupulong ng Fei Gang at umaasa pa rin siyang mananatili si Wei Shuman bilang nakatatandang kapatid sa grupo. Pagkatapos noon, lumayo siya kasama ang kanyang mga tauhan. Matapos iyon, agad ding tumalikod si Wei Shuman at naglakad palayo. Sinabihan niya ang kanyang mga kasama na umalis na rin. Habang naglalakad, mahina niyang sinabi kay Lin Xin na humanap ito ng tamang pagkakataon para makaalis mag-isa. Napatigil si Lin Xin sa narinig at sandaling naguluhan, hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng babae. Pagkaraan ng ilang saglit, sumakay na si Wei Shuman sa kanyang sasakyan. Habang nakasandal at nakahalukipkip sa loob, mabigat ang iniisip niya. Naiisip niyang si Chano ay namatay ng napakadali, ngunit alam niyang darating din ang araw na ito nang piliin niyang maging babae ni Chano. Kung haantong man sa pinakamasama, handa siyang mamatay ng magkasama. Ngunit bago pa siya makalayo, biglang bumukas ang pinto ng sasakyan at sumakay si Lin Xin. Labis itong ikinagulat ni Wei Shuman at agad niyang tinanong kung paano ito nakapasok at kung talagang gusto na ba nitong mamatay. Kalmado lamang ang sagot ni Lin Xin at sinabi niyang sa ganitong liblib na lugar, saan pa siya makakahanap ng sasakyan kaya humihingi siya ng sakay. Sa narinig na iyon, biglang tumaas ang tono ni Wei Shuman. Ipinaalala niyang hindi dapat magkamali ng iniisip si Lin Xin dahil inililigtas lang niya ito bilang kapalit ng tulong nito sa Jade Market.
Ipinaliwanag pa niyang mas mapanganib ang pupuntahan nila, kaya mas mabuting bumaba na ito agad ng sasakyan. Ngunit nanatiling kalmado si Lin Xin at ipinaliwanag na kahit papaalisin siya ngayon, hindi siya patatawarin ni Dao Tuo at ng Jade Boss. Kaya sa tingin niya, mas ligtas na manatili kay Wei Shuman kaysa mag-isa. Dahil doon, wala nang nagawa si Wei Shuman kundi utusan ang kanyang driver na magmaneho. Pagkatapos, mariin niyang sinabi kay Lin Xin na mula ngayon, sarili na nitong buhay ang kanyang pinanghahawakan. Makalipas ang ilang sandali, narating na nila ang gusali ng Feibang Headquarters. Sa loob ng malawak na bulwagan, naroon na ang mga matataas na kasapi ng organisasyon, bawat isa ay nakaupo sa kani-kanilang mga upuan at tila sabik na sa pagsisimula ng pulong. Tahimik ngunit puno ng autoridad na nagsalita si Gedanwei mula sa Rawstone Mining Site. Ipinahayag niyang hindi niya maintindihan kung ano ang binabalak ng Feisiang Company at bakit hindi pa rin sila makontak hanggang ngayon. Inalala pa niya na dapat ay alam ng mga ito na may pagpupulong ngayong araw. Sumagot naman si Chin O-sheng mula sa Real Estate Control Site. Ipinahayag niyang hindi na kailangang bigyang halaga pa ang bagay na iyon dahil abala lang daw ang Feisiang Company sa isang proyekto sa ibang bansa, isang tulay na ginagawa nila sa overseas. Dagdag pa niya, kung hindi nila kakayanin ang responsibilidad, madali lang silang palitan. Sinabi pa niyang iparating sa kanila na kung hindi sila darating ngayong araw, mas mabuti nang huwag na silang magpakita kailanman. Sa gitna ng usapan, biglang sumabat si Dao Fu mula sa Human Organ Processing Site. Ipinahayag niyang walang silbi ang pag-aaksaya ng oras sa mga walang kwentang bagay, dahil ang tunay na bituin ng pulong ngayong araw ay naroon mismo sa harapan nila, si Wei Shuman, ang byuda ni Chano at pinuno ng Jade Gang. Tahimik lang si Wei Shuman sa gilid habang nakaupo at nakahalukipkap, pinagmamasdan ang bawat galaw sa loob ng silid. Sa likod ng kanyang katahimikan, dama ang bigat ng responsibilidad at ang mga matang nagmamasid sa kanya, naghihintay kung paano niya pamumunuan ang susunod na yugto ng pulong. Nang makita ni Lin Xin na nasa tamang pwesto na ang lahat ng aktor, hindi niya mapigil ang ngumiti. Naisip niyang magsisimula na ang palabas. Sa sandaling iyon, agad na ipinahayag ni Wei Shuman sa lahat na dahil naruroon na ang lahat, magsisimula na ang taunang tradisyonal na pulong para sa kita at pondo ng Feibang ay dapat pinamumunuan ng ating leader na si Chano. Sa kasamaang palad, limang araw na ang nakalipas, nasabog ang kanyang pribadong yate. Kaya ang pulong ngayon ay patibong na inihanda ninyo, mga matatanda, para sa akin, gusto ninyong angkinan ang kapangyarihan, hindi ba?
Hindi napigilan ni Gedenwei ang malakas na pagtawa sa sinabi ni Wei Shuman. Tugon niya kay Wei Shuman na natutuwa siya sa pagiging diretsyo nito at hindi rin siya magpapaligoy-ligoy. Bagaman nalulungkot sila sa pagkamatay ni Chano, hindi pwedeng walang pinuno ang Feibang kahit isang araw lang. Para sa kapayapaan at katatagan ng Feibang, kailangang pumili agad ng bagong lider. Habang mukhang mapagkumbaba si Qing Ao Sheng, nakangisi siyang idinagdag na ang pariralang, pag-angkin ng kapangyarihan, ay akma sa inyo, sister-in-law. Kami ang tatlo, kami ang mga nagtatag na matatanda ng Feibang kasama si Chano. Dahil sa malungkot na nangyari kay Chano, natural lang na kami ang bumawi. Nag-alinlangan si Wei Shuman at mariing tinanong kung ano ang ibig sabihin ng malungkot na nangyari. Sinabi pa niya na kayo lamang ang may kakayahang maglagay ng pampasabog sa pribadong yate ni Chano at alam ang kanyang schedule. Kaya maaari ko bang ipalagay na isa sa inyo ang pumatay? Hindi nakaiwas ang tatlo sa pagngisi sa alegasyon ni Wei Shuman. Malakas na pumalakpak si Dao Fuo at sinabi na kapag siya ang pinili bilang leader, gagamitin niya ang lahat ng yaman at yaman ng Feibang para tulungan siyang alamin kung sino ang pumatay sa ating kuya. Tumawa siya ng malakas at umalingawngaw ang dagandong ng pagtawa sa buong silid. Tahimik na lang si Wei Shuman. Samantala, napag-isipan ni Lin Xin na si Chano ang kanilang leader at patay na pala siya. Plano niya noon na dakpin ang misteryosong pinuno ng mga bandido at ipagkaloob sa pulisya, ngunit bihira ang mga plano na sumunod sa inaasahan. Tumitig siya sa lahat at sinabi sa sarili na mag-oobserba pa siya ng konti. Malakas na itinaas ni Wei Shuman ang boses at tinanong kung nakalimutan na ba nilang lahat na si Chano ang nagtatag ng Feibang mula sa wala, kasama nila niya lumaban at itinayo ang imperyong ito. Ngunit dahil sa dahas, marami sa mga kapatid ang namatay o nasugatan, at hindi mabilang ang naaresto at pinatawan ng parusa. Nagbago na ang panahon, hindi na dapat kapangyarihan ang ipamigay sa pamamagitan ng karahasan. Ang kailangan ngayon ay pangalagaan ang legasya at tahakin ang matuwid na landas. Huling hiling ni Chano na gawing lihitimo ang Feibang at pumasok sa legal na negosyo. Kahit pinatay siya dahil doon, tuparin niya ang huling kahilingan at hanapin ang tunay na salarin para maghayganti. Naantig at naindek ang mga tauhan ni Wei Shuman, sabay-sabay silang sumigaw na susuportahan nila ang kanilang sister-in-law at babaguhin na ang takbo, tapos na ang panahon ng pakikipaglaban at pagpatay.
Natutuwa at humahanga si Lin Xin kay Wei Shuman sa matapang na paninindigan. Ngunit mabilis na sumuot ng pang-iinsulto si Qing Aosheng at sinabi na puro kalokohan ang sinasabi niya, akala niya mababago ang prinsipyo ng Feibang sa isang pangungusap. Dagdag pa ni Gedenwei na kakaiba raw na sa hindi pa man umabot ng isang taon ng kasal, iisipin na agad ni Chano na ay reforma ang Feibang, tila kainahinala, at maaaring kayo pa ang nag-udyok ng lahat ng ito. Gusto ninyong pabagsakin ang Feibang. Nang marinig iyon, hinampas ni Wei Shuman ang lamesa at mariing sinabi na ulitin niya ang sinabi. Napangisi si Dao Tuo at sinabing narinig niyang pumunta si Wei Shuman sa merkado ng Jade kanina para tumaya sa mga bato, at dahil ubos na ang pera nito. Sinabi niyang trabaho nila ang kumita, kahit anong negosyo pa iyon, kaya hindi niya maintindihan kung ano ang basehan para akalain niyang kaya niyang tustusan ang lahat, lalo pat umaasa lang sa kanyang stone appraisal skills na half-baked pa. Nakangisi rin si Qing Aosheng at tinukoy si Wei Shuman bilang babae lamang na nag-aangking mamuno sa Feibang. Ayon sa kanya, kapag ang isa sa kanila ang naging bagong leader, susunod lang si Wei Shuman at mananatili siyang hipag. Sa pagkakasabi ni Qing Aosheng, galit na tumayo ang bodyguard ni Wei Shuman at itinuro ang baril, mariing ipinagtanggol ang dangal ng kanyang mistress, paano ka nagkakamalay na bastasin mo ang sister-in-law ng ganoon? Sa pagkikialam ng bodyguard, agad na binaril ito ni Qing Aosheng ng walang pag-aalinlangan. Tinamaan sa ulo ang lalaki at tuluyang bumagsak, namatay. Nabigla si Wei Shuman, hindi muna makapagsalita sa labis na pagkagulat at pagdadalamhati. Samantala, nakatayo si Qing Aosheng na may isang paa pa sa mesa, hawak pa rin ang umuusok na baril, at malamig niyang winika na isang maliit na bodyguard lamang ang nang-ahas na ituro ang baril sa kanya. Sa sandaling iyon, lumapit si Gedenwei sa gitna ng silid at mayabang na sinabi kay Wei Shuman na wala nang kailangang investigasyon pa, siya mismo ang pumatay kay Chano. Sinabi niyang halos nasa hukay na si Chano ngunit nagawa pa nitong mangarap na linisin ang Feibang. Kung hindi daw ito napatay, tiyak na magugutom ang libu-libong kapatid sa samahan. Pagkasabi noon, naglakad siya palapit kay Wei Shuman at marahas nitong hinawakan ang pisngi ng babae. May ngisi sa labi nitong sinabi na napakaganda niya, at sayang daw kung mananatili siyang balo. Inalok pa niya ito na maging babae niya, at ay pangako raw niyang makakalimutan nito si Chano sa isang gabi lang.
Ngunit sa halip na matakot, bahagyang napangiti si Wei Shuman. Mula sa kanyang bulsa, inilabas niya ang isang remote device at mariing sinabi na sa wakas ay umamin din siya. Matigas niyang binigkas na alam na niya, ang tatlo mismo ang sangkot sa pagpatay kay Chano. Ibinunyag niyang kay Dao Fu napunta ang lahat ng kanyang pera, dahil binili niya iyon ng mga pampasabog. Habang hawak ang switch ng bomba, idineklara niya na nakatanim na ang mga ito sa buong gusali ng Feibang. Binigyan niya sila ng sampung segundo para magpasya, mamatay kasama ng samahan o tuluyang iwan ito. Natahimik ang tatlo, at hindi nakasagot. Sa paligid, nagsimula ng magpanik ang mga tauhan dahil hindi pa nila nais mamatay. Samantala, nagulat si Lin Xin sa kanyang nasaksihan. Naisip niyang napakabangis ng babaeng iyon, kung totoo mang sumabog ang lahat, tiyak na makakatulong iyon sa mga pulis, pero hindi siya sigurado kung kakayanin niyang tumalon mula sa ikalimang palapag kahit may antas siyete siyang lakas. Sa malamig na tinig, sinabi ni Gedenway na sige, pindutin na lang niya kung kaya niya. Nabigla si Wei Shuman sa reaksyon nito, dahil ni Kititing na takot ay hindi man lang nakita sa mukha ni Gedenway. Sa gitna ng kaguluhan, may ilan sa mga tauhan ni Wei Shuman ang kumampi sa kalaban. Isa sa kanila ang umamin na mas malaki ang alok ni Boss Dan Wei. Sa galit at pagkadismaya, pinindot ni Wei Shuman ng paulit-ulit ang remote, ngunit kalmado lang si Gedenway habang sinasabi na tigilan na iyon. Oo, pwedeng utusan ni Wei Shuman ang mga tao niya na magtanim ng bomba, ngunit kaya rin niyang suhulan ang mga ito para ma-disable ang lahat ng iyon. Sinabi pa niyang sulit ang ginastos niya, dahil sa panahong ito, kung gusto mong maging pinuno, kailangan mo ng pera. Sa nangyari, hindi napigilan ni Wei Shuman ang pagkadismaya sa sarili. Napalakas ang hampas niya sa mesa habang naramdaman ang bigat ng pagkabigo at ang pait ng pagkatalo.